Dahil summer na guys, puntahan mo na to para magpalamig. Sama ang tropa, pamilya. Init pa naman ang panahon ngayon. Kaya puntahan mo na tong lugar na to. Kanyakan, Norzagaray.
Oh. Yeah, yeah.
Andito na tayo kung saan tayo magtatambay, guys. Ganito kadami yung cottage dito. May malapit sa ilog. Kung gusto mo dito sa malapit sa tindahan, andito may videoke para kakanta ka, guys. Para hindi kayo maburing. Kung saan tayo nakabidyo, andito tayo sa tindahan. Ito lang naman yung itsura sa ilog kung saan tayo banda. Hindi siya malalim, mabato-bato. Huwag din kayong ma-discourage, guys, kasi hindi lang itong area na to. Ganda guys pag itong ganitong klaseng lugar na bato-bato, hindi siya maputik. Tingnan mo naman yung saan tayo, sa medyo malalim yung tubig. O, di ba? Napakalinaw. Pasok pa lang dito sa area, madadaanan mo lahat cottage hanggang dulo yan. Puro cottage na yan, guys. Hindi masyadong lakihan yung cottage nirintahan namin. Kasi apat lang kami. Habang nakatambay guys, gagawa tayo ng pagkain. Ihaw-ihaw. Palipas oras guys. Init ng panahon. O, di ba? Solve na ganito. May ihaw kang tilapia, bangus, kilawin, sausawan, may mangga pa. Tapos mong kumain, maburi ka. Doon ka, punta ka sa tubig.
Birthday! Happy birthday, da boy!
Daboy. Diba? Napakatahimik guys. Eh, konti lang yung tao ngayon. Itong araw, Friday kasi kami pumunta dito. Di masyadong kadamihan ng tao. Hindi punuan. Cottage. Kaya kayo, kung nagbabalak kayo pumunta dito, dapat maaga para sulit yung pagpunta niyo dito. Grabe yung tubig ito guys. Malamig. Malinis. Ang lamig ng tubig. Ay, ang lamig.
Manidagat.
<laughs> Malamig talaga dito guys. Tingnan nyo naman kung gaano kalalim. Oh, di ba? Napakalalim guys. Tingnan nyo naman yung isa oh. Nakaupo lang. Kasi malalim. Ba, hindi ka na problema. May bata kang dala dito. Ito, ang lugar na niliguan namin, hindi siya malalim. May area talaga na malalim din. Pag gusto ninyo. Ito lang yung pinili namin kasi mas malapit sa cottage namin. Kasi kung pupunta ka ba doon sa malayo, doon sa malalim, pareha lang pa rin yan. Tubig pa rin yan. Kaya dito muna tayo magtambay-tambay. Tingnan naman yung daloy ng tubig. Oh, napakaganda talaga guys. Malinis yung tubig. O, tingnan nyo naman, dito tayo sa tawid. Dito tayo sa bundok. Punta para tingnan natin doon saan tayo naliligo. Diba? Napakadaming cottage guys. At doon sa bandang dulo, parang may dam siguro to. Parang palasyo. Yan, makikita mo. At dito na bandang alas 5, tataas talaga tubig dito.
Abiso sila kasi sa taas pala, dam pala to. At saka hindi kayo mamroblema dito pag may mga gusto kayong bilhin. Maraming tindahan din dito. Motor, sino salbabida, meron din, pangbata. Malaki, pangmalaki, meron din dito. Kayo, ano pa ang inaantay? Isa pa. Ganito pag tumaas ang tubig, huwag kayong kampante. Yan yung dalawa. Akala namin, parang normal lang. Pero nalulunod na pala yan. Medyo nakainom kasi. Taranta, hindi naman siya masyadong kalaliman yung tubig. Inabangan siya sa dulo. Yan, babae ba lalaki yan? Akala namin joke-joke lang. Nalulunod na pala. Kayo, pag pumunta kayo dito, pag nag-abiso na sa taas ng tubig, huwag na kayong maligo. Kaya nyo na maligo. Problema. Yan yun naman, nandito kami sa gitna. Hindi ka lang mataranta, hindi naman malalim to. Dalawa oh. Ay lalaki, nalulunod na pala. Buti may nakaabang doon sa dulo. Kaya huwag kayong kampante.